So yan, good morning mga siklistang magbubukid, sa mga nagtatanong dyan kung paano ba tayo or ano bang pinapakain natin sa mga sisiw ng pabo natin at mga manok. So bali, ang ginagawa ko is para makatipid dahil nung una is pinupurong feeds ko yun sila. Uh, medyo magastos talaga pag uh, sisiw puro, uh, purong feeds ang pinapakain sa mga sa, sa kadahilan ng medyo mahal na ngayon yung mga pagkain ng mga Uh, feeds na pagkain para sa mga sisiw. Ang ginagawa ko is dahil meron na tumubo na yung mga tanim natin last year na mga Madre de Agua, medyo marami-rami na na tayo uh, uh, natanim. So ayun, balik kumukuha tayo ng dahon at uh, chinachop natin ito ng pino at nilalagyan natin ng uh, konting feeds, uh, hinahalo natin dun sa Madre de Agua para ito yung pakain natin sa mga sisiw ng pabo at saka sisiw ng manok. So bali, ang pabo natin dito is uh, malalakas silang kumain ng mga dahon-dahon kaya uh, yun yung pinapakain natin, Madre de Agua. Yun lang po, maraming maraming salamat. Paalam!